Dumayo ako dito sa beach na to. Mamimingwit talaga yung pakay ko. <laughs> Yan yung setup namin. Nakahamok lang kami. Si Inday. Wala, tulog na yan. Oh. Tingnan mo. Ang ganda oh. Mahalaga mo dyan tignan oh. Di ba? Ayan oh. Lawak ang ano, white sand, white sand. Tapos may mga rock formation din din eh. Ayan oh.
Ayan mga boss, at ay ano lang, ride and fishing today. So, nandito tayo sa Oriental Mindoro, nandito kami sa Bansud. In pupuntahan namin yung isang magandang beach dito sa Oriental. Medyo malayo-layo, 1 hour away lang din naman. Para lang tayong dadayo ng Nasugbu ano. Alright. Ayan o, yung ating pamingwit. Bye! See you later! Dire-diretso lang naman daan dito, di ba? Let's go.
So ay mga boss, time check 7:21. Mga mahigit isang oras din siguro papunta sa ano, sa Boktot Beach. Maganda daw yung ano dun eh, yung beach, white sand, and maganda rin yung fishing spot. <laughs> Today is,
Anong araw ngayon? Huwebes?
Thursday daw. Thursday, hindi ko sure ang araw eh. Pero ngayon is January 2. Tamang chill lang, ganitong takbuhan lang tayo. Yung palang ano ko, change oil indicator, hindi ko pa nare-reset. Pero napag-change oil naman na tayo. Oh, no? Ganitong biyahe lang mga boss. So ito lang din yung kagandahan dito sa Mindoro, ano? Ang lawak ng kalsada nila. Napakasarap mag-rides talaga dito. Dito pala natin matetest yung motor natin, yung top speed. <laughs> Top speed pang nalalaman. Tamang chill lang tayo mga boss. Oh, may mga hunter dito. Ano ang hinuhuli nila? Ibon. Di ba yun yung dibomba na ano? Dibomba na baril. Cubao, oh. Sakay na tayo pa Cubao. May bus pala dito papuntang Cubao. <laughs> Alright mga boss, papasok na tayo ng bayan ng ano, Bongabong. Welcome to the municipality of Bongabong. Yun oh. So dun sa nag-aaya sa atin, pasensya na brother, hindi tayo nakaraan, sama ng pakiramdam eh. So ngayon, punta lang kami ng beach. Ano lang, makagala lang din bago umuwi ng Manila ulit, bago umuwi ng Cavite. Tapos maganda daw yung fishing spot doon sa Boktot Beach nga. Eh di, mukul na din tayo ano. Dito maganda rin daw yung mga fishing spot dito sa Bongabong eh. Sana maka-fish on tayo ano. Habang si Inday naliligo mamaya sa beach, nag-enjoy doon sa beach. Ako, doon tayo sa ano, sa fishing spot tayo. Mamimingwit tayo. So ayun, Happy New Year pala ulit mga bossing no. Sana ay maging maganda ang ating 2025 eh. So, susubukan natin magsipag ngayon, sipag mag-upload no. Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta at sumusubaybay sa ating mga video kahit na Paminsan-minsan lang yung uploads natin, ano. Woo! Yun, shoutout nga pala kay Pre Ramil, no? Biyahe ni Ramil, napakalupit. Solo na nag Mindoro Loop. Malapit na tayo sa Lisap Bridge. Ayun na yung Lisap Bridge. Yung pinakamahabang tulay dito sa Oriental Mindoro. Nakaraan ang galing kami dyan, ano lang, nag-joyride lang kami. Yan, ito na yung entrance ng bridge. Ito pala yung daan papunta sa ilog dyan, yung gilid na yan. Wala ding entrance dyan. May mga cottage siguro yung pwede kang magbayad. Ayan, ang dami nagjo-joyride. Oh, yan. Ang dami ng cottage dun, oh. Di ba wala yung nakaraan? Yung mga cottage dun sa gilid, oh. Oo nga, nabubuhat kasi yun eh. Ganda ng ilog dyan, ang lamig. So kami, makikidaan lang dito. Dahil tayo ay dun pa sa dulo. Sa unahan pa. Medyo malayo-layo pang biyabiyahin natin. Yung plano ni Inday, sana dito lang kami sa may ano, sa may Pinamalayan. Hindi ko alam kung anong beach yung sinasabi niya kanina. Sabi ko doon lang tayo sa may iba-iba. May nakita kasi akong review. Maganda siya, maraming pwedeng paglagayan ng hammock. Maganda rin yung fishing spot. Sabi ko, dito na tayo. <laughs> At oh, wataw si Kuya. <laughs> Oh, grabe yun, nakabiking. Uy, aksidente ka. <laughs> Partida, wala pang mga helmet yung mga yan, ha. <laughs> Ataw si brother eh. Talagang bumibiking. Oh, yun, ano kaagad oh. <laughs> Ang bilis. <laughs> Hindi kami nakikipagkarera sa'yo, brother. Pang chill-chill lang yung motor natin eh. Hindi pwedeng pang karera eh. No, wala na kaagad yung bata. Bata pa lang yun ah. Hindi ko parang mga ano pa eh. Teenager pa lang yung driver nung Raider na yun ah. Ataw mag-drive eh. Mananta lang tayo. 40-50 lang takbuhan. <laughs> So ayun mga boss, update. Nandito na kami sa ano, Mansalay na daw ito. Hindi na ako nakapag-record sa part ng Roxas. Grabe yung ano dun, solid yung kalsada. So ayun si Inday, oh, bibili lang ng Andok's para may pagkain kami kasi hindi pa kami nag-aalmusal. So check natin kung nasa na tayo. Malayo-layo pa, 18. Ah, malapit na, 18 minutes na lang din. So 18 minutes na lang din. So dito tayo pupunta. Ayun oh. Boktot Beach. So meron palang likuan dito. Baka malayo-layo pa yan ah. 18 minutes na yan. Di tayo mamaya mga boss. Malaki naman ang daan ah. Sabi niya maliit. Lalim nga ng mga curve dito ah. Grabe pala tong daan dito oh. Parang bitukang manok din ah. Yo, natapos din. So malapit na siguro tayo. Tignan natin yung maps natin. Baka lumagpas tayo. Wala, ang tagal din ng biyahe natin oh. Alas 8, mag-alas 9 na. Kala ko isang oras lang. Tignan natin kung saan tayo liliko. Ay, malapit na tayo. Saan na? Uy, liliko na pala tayo eh. Baka mga... Tinanggal ko na kasi yung aking ano eh. Yung aking self... Oh! Ano?
Dito na dapat pala tayo.
Saan?
Doon.
Saan doon?
Ayun oh.
Oh, sabi ko na, lagpas na kami eh.
<laughs>
Sabi ko sa iyo eh. Binigay ko na nga sa iyo para malaman natin yung likuan eh. Wait lang. Wait lang. Doon tayo. Baka biglang may sasakyan sa likod. Wala sablay talaga ito pagkasama ko eh. Laging lagpas eh. Binigay ko na nga sa iyo eh. Para sabihin mo pagliliko na eh.
Binigay mo kasi sa akin 4 minutes na lang. Hindi mo lang ako nagkaroon ng chance mag-isip.
Oh, sus. Kung saan tayo liliko? Parang wala akong nakitang likuan kasi kanina. Saan ba yung likuan? Ah, ito. Ah, ayun. Parang hindi kasi masyadong kita yung daanan eh. So, dito na kami liliko mga boss. Lumagpas pa kami. So, ito pala yung likuan, oh. Hindi kasi wala kasi signage eh. Dapat may signage sila. To Boktot Beach. Papasok na kami ng ano. Pero malayo pa. Ano, ilang minutes pa? 3 minutes. Ah, malapit na. Ah, dito tayo. Kaliwa. <coughs> Ay, naku, naulan na.
Kaliwa ka ulit ha.
Kaliwa ulit. Ayun oh, meron naman ng ano, signage eh. Tsunami hazard zone. Ah, ito, palaisdaan siguro to mga to, ano. Ay, umuulan na. O, kanan ulit. Kasi may daanan dito sa kaliwa eh. May iskinita eh. Malayo rin pala sa labasan na itong ano na to. Dito na. Ayun oh. Ay, ganda mga whale. Parang pwede dyan oh. Parang pwede na dyan. Dito na mga boss yung ano. Yung ito na yung book. Ito. Ito, may mga ano na dito. Ayun oh. Yan. Yan, ito na oh. Welcome to Boktot Beach. Saan tayo pwedeng mag-park? Saan? Ayun oh, si Kuya. Tingnan natin. Ayun oh, maganda mga wheel doon oh. Magkakapag-fishing doon sa gilid oh. So, saan ka pepesto? Ayun ang mga motor. Ito na tayo sa mga motor parking. Good morning po. Dito tayo. Ayan. Kailangan naman siguro dito.
Naiwan ko pala yung ano ko, yung sim, ay yung ano ko, holder. Paano tayo makakapag-fishing ng maayos? So, mamingwit na lang ako, check nila yung huli ko mamaya. So, mamingwit na lang mga boss. Sige, bahala na siya. <laughs> Bahala ka sa buhay mo. <laughs>
Kanina pa ako naantok dito, nakababa.
So, ayan mga boss. Nakapukol na ako dun. Oh. Ayan, nakaset up na tayo. Jigpoy pa naman yung gamit ko. Ayan. Galing ako dun sa ano, sa dulo. Pero walang <laughs> strike. Nakahuli ako 4 na tiki. <laughs> Inalpasan ko malamang. Ayan, nandito kami sa ano, sa Boktot Beach, di ba? Mansalay ba to? Ayan, Mansalay Oriental Mindoro, ayan. Dumayo ako dito sa beach na to. Maganda yung beach. Tapos, mamimingwit talaga yung pakay ko. <laughs> Pero wala akong nahuli.
Magandang spot. Maganda siya maglibang-libang lang talaga. Kasi feeling ko, yung spot na yan ay ano, bugbog ng lambat. Kaya tiki na lang naiiwan. So yan, sa mga gusto magpunta rito, ayan, i-waste nyo na lang, waste nyo ipin. Dito sa Mansalay. Ang ganda ng beach, ang ganda ng buhangin. Tingnan nyo. Ah, ayan ah. Ayan siya. Ayan, ganda, di ba? Ayan oh. So, yan yung setup namin. Nakahamok lang kami. Si Inday. Wala, tulog na yan, oh. Tingnan mo. Ang ganda, oh. Mahalaga mo dyan, tingnan, oh. Hamok, kaya lang tulog ka, eh. <laughs> Ay.
Naambon kasi.
Yan na.
Itong ko panira eh.
<coughs> Ay.
Makatulog muna. Ang aga kasi nila manggising.
Ayan. So, ayan, dito na lang kami. Hi, guys. <laughs> Ayan si brother, oh. Taga saan kayo, brother? Ay, mahiyain, no. I-upload natin to. Dali, say hi. <laughs> Ikaw, bebe. <laughs> Wala, mahiyain sila mga boss, eh. So, nandito tayo ulit sa ano. Ayan, ang lawak ng shoreline dito. Ayan, oh. Tingnan nyo. Lawak ang ano, white sand, white sand. Tapos may mga rock formation din din eh. Ayan, oh. Ayan, ganyan. Mga nagpi-picture-picture sa kabila, oh. Diyan, oh. Nandun ako kanina. Kaya lang, ayun, may mga naglalambat dun, oh. Tapos dun sana maganda rin spot. Ang layo. So, ayan, maganda yung beach mga boss. Ayun, oh, white sand, oh. White, white na white, no. Ang pino ng buhangin. So, ang babayaran mo lang dito, cottage. Tapos mag-entrance. Mag-ano ka na lang din. Wala mang entrance fee. Mag-parking ka na din kung may sasakyan ka. So, kami, ang ginawa namin Inday, since budget lang kami. Ayan, oh, hamok lang yung hamok ko. Ayan lang. <laughs> So, yun lang mga bossing. At mamaya isisibat na rin kami kasi saglit lang talaga kami. Magpi-fishing lang talaga ako na wala naman tayong nahuli. Nalansa naman ako ng 4 na tiki. Ang liliit. Mga ganun lang kahaba. Ayan, set up natin mga boss. Oh. Ayan. Kuying Rainforest. Ayun, oh. Shout out kay Padi Bash. Naayos na niya na eh. Napalitan na rin guide. So, yun lang mga boss. And that's all. Kita-kits sa susunod nating fishing trip kahit walang huli. <laughs> Hey!
<laughs> Buti na lang nagdala kang hamok.
Kaya nga.